Ayan oh, mga amigo, padilim na. Masyadong maagap dumilim mga amigo. Alas 4:57 oh, mag-alas 5 na pala. Pero yan oh, yan ang itsura ng labas. So, tuloy-tuloy na yung hangin. Kanina pabugso-bugso pa lang siya. Buti na lang mga amigo at bago tuluyan siyang lumakas, bumago na yung direksyon. Hindi na siya dito nanggagaling sa may dito sa may gawing ilog. Yung hindi na siya kumbaga man, medyo kumubli na siya. Dito na siya, bumabangga na siya din sa mga puno ng kahoy sa pakat. Yan oh. Kaya yung hangin medyo bawas. Kasi kung dito pa, yung kagaya kanina na dito siya nagmumula. Ayan oh. Dito kasi siya kanina nagmumula sa may gawi dito. Ayan oh. Eh, kung nagkataon mga amigo, di medyo ididikdik tayo dito sa pangpang. Ayan oh, tuloy-tuloy na yung hangin at ulan, hindi na siya nahinto. No. Yan, kitang-kita naman oh. Kita sa video yata oh. Hindi ko lang alam kung napapansin niyo mga amigo, yung medyo pabor pa rin eh. Oh. Pero kahit pa paano, sumasangat na siya sa mga kahoy. Ayan oh, parang umuusok yung ulan dyan sa ilog. Ayan oh. Hindi pa ito yung pinakamalakas niyan mga amigo. Pag titingnan natin yung windy, ay alas 8 pa ng gabi. Yon. Kanina nag-upload ako, parang hirap na hirap. Hindi natin alam kung mai-upload natin to ngayon o baka bago natin mai-upload to, nakauwi na. Medyo late upload na tayo nito. Gawa ng sobrang hirap ng data ngayon mga amigo. Gawa na sa lakas siguro ng ulan, humina yung data. Yung ano mga amigo, yung pinapakita doon sa ano, sa dito sa windy kanina, alas 8 pa yung pinakamalakas. Ang nakabuti lang mga amigo at dito naman magmumula nga sa may babangga muna sa kakahuyan. Ayun oh. O ayan, alas 8, ang lakas niya ay aabot ng 100. Ngayon, alas 5, 41. 41 lang naman pala regular, tapos bumubugso siya ng 90. Oh. 100 na lang pala yung mapapadagdag. No? Ah, 100. May 10, mga 10 na lang. 10 kph na lang. Yon, tapos pagka alas 11, babawas na, dandahan na siyang magbabawas uli yung hangin. Yun. Yun mga amigo. Yung Sa mga obserbasyon ko mga amigo, sa obserbasyon ko dito sa Pakatan, ano dito yung kahit na umabot ng 100 or mga 80 ganon, hindi mo siya masyadong halata. Kaya napakahalaga ng kahoy, ng lalo na yung mga bakawan, yung mga kahoy sa pakat, kasi yung kahoy sa pakat, mararaming mga sangayan tapos madadahon. Yun ang kadalasan eh, pag may bagyo nasa bangka talaga ako nagbabantay. Yun ang madalas nangyayari. Hindi siya talaga, kahit na 100 kph, hindi mo siya mahalata na ganun kalakas yung hangin. Kasi pag tumama na siya sa mga puno, malaki yung ibinabawas ng lakas ng hangin. Yun ang kagandahan ng magtatago ka sa ilog. Maliban na kung yung ilog ay napakaluwang. Ito medyo maluwang na itong mga amigo eh. Itong ilog na to eh. Ano, maluwang to. Dito ako napapisto eh. Gawa nang dito pumisto itong kapitbahay namin. Dito lang ako tumali sa kanila. Oh. Kung ang hangin nito ay magsusugsog dyan sa may ilog, na hindi siya babangga sa mga puno, napakalakas niyang 100. Medyo pag mahinahin na yung ating lubid o pisi, may posibilidad siyang malagot. Yun, ganun yan mga amigo. Pero palibasa, hindi naman siya pabor na pabor doon sa ilog. At mamaya, mas papaling pa yan dito sa may gawi ng kaliwa dito. Dito sa may gawi dito mga amigo, papaling pa yan. <clears throat> Mas ano siya, mas lalo pang bubunggo siya sa kwan, tatama muna siya sa mga kahoy bago makarating sa amin. O sa alon, hindi tayo mamumroblema gawa ng hindi naman papasok yung alon dito dahil ilog na. Sa baha naman, ay hindi naman to binabaha mga amigo itong ilog na ito. O di Real, Dinahican, marami ditong ilog na pwedeng pagpasukan mga amigo. May langgas di sila tinatawag diyan, ilog ng Miswa. Bale, tatlong ilog. Pang-apat ito, apat. Bukod pa yung ilog ng Dinahican mga amigo. Kahit saan ka dyan pumasok, hindi naman to binabaha. Yung. Nung kahit na bumaha pa, binaha na nga yung Infanta mga amigo, eh, lubog na yung mga bahay, pero yung ilog, hindi naman gaanong kalakasan ng agos. Maaring tumataas yung tubig, pero hindi, yung current niya, hindi malakas, mahina lang. Tumataas lang yung tubig, ganun lang siya. Kaya hindi problema, basta maayos lang yung pagkakatali. Ang pwedeng makapagpadala sa bangka, yung hangin. Ay, kaso nga, yung hangin nga, masyadong pigil na pigil din. Oh. Lalo na kung malalaki itong mga puno na ito mga amigo, maliliit na nga lang yan eh. At saka isa pa, ang alam ko may mga fish pond yan dito sa loob. Ay, ibig sabihin, pag fish pond, wala nang kahoy. Okay, lalo na kung yun ay solid na kahoy mga amigo, lahat.
Oo, baka yung hangin halos hindi na natin maramdaman. Yun ang kaibahan mga dito mga amigo sa ilog. Oh, maraming beses ko nang naobserbahan yan sa ilog ng Dinahican lalo na. Hindi mo nararamdaman halos yung hangin. Maririnig mo yung ingay, yung tama ng hangin sa mga dahon, sa mga puno. Pero yung hampas dun sa bangka, hindi natin gaanong ramdam. Dito medyo maluang lang kaya nararamdaman natin maigi. Yon. <clears throat> Siguro, baka aabutin pa ako dito mga amigo ng ano. Oh, kung hindi mababago yung pinapakita dun sa windy, parang hindi pa natin kakayanin bukas ng hapon, Lunes. Hindi pa kakayanin makalabas. Malakas pa. Oo. Sa Dinahican, ayun, may hapon, alas 5 ng hapon, 60 pa yung bugso ng hangin. Medyo mano pa yan mga amigo. Malalaki pa ang alon. Oh. Makakalabas tayo mga ano na. Oh, Martes. Martes nga, ganun pa rin eh. Meron pang 50 eh. May 50 pa. Oo. Medyo malakas pa. Oo. Pero ano yan? <clears throat> Malalaman lang natin pag lumabas tong mga kasama natin, pwede kasi dito tayo pumunta eh, dito sa likod yan. Oh. Ito yung Dinahican, diyan tayo sa likod. Oh, kasi pag nandyan sa likod, cover na yung hangin. Oh, yan oh. Pwede hindi, oh, mahina yung internet eh, kaya nawawala. Oh. Diyan tayo sa likod niya ang Dinahican. Oh. Pwede tayo diyan pumisto. Yan. Para kung nandyan ah, madali na ang pag-uwi sa bahay kasi malapit na eh. Makakapundo na. Oh, iyan naman ay bibisitahin muna nila ron eh kung aring daong ano. Yan oh, kubli siya sa habagat. Yun ang importante, kubli. Tapos pag bumago na yung hangin, kasi habagat pa rin eh. Oh. Pag bumago na yung hangin, nag-amihan, di balik lang doon sa amin, kalmada na. Ganun lang yun. Grabe oh. Nagkukulay violet mga amigo. Yan ay dalang ulan niya. Yun. Mamaya, hindi na tayo magkakakitaan. Kahit gustuhin ko mang mag-video, mas lalakas pa ito mamaya, pero hindi na natin makikita, gawa ng madilim. Yan oh, mga amigo. Uy, madilim. Yun, alas 6. Alas 6 pa lang ng gabi, mga amigo. Ibig sabihin, hindi pa ito yung pinakamalakas, pero yumayanig yan, umuuga-uga ng ating bangka, yan oh. Oh, yan oh.
Matindi na yung hangin mga amigo. Oh. Kinakalog-kalog na tayo ng hangin. O, pero kunti na lang naman ay dadagdag nito. Gawa ng parang 80 kph yung ganitong oras. Tapos magiging 100 kph yung bugso na yon mga amigo. O, hindi lang natin makikita ng maayos diyan sa labas mga amigo, gawa ng sobrang dilim. Nayanig yung bangka, hindi lang natin makita at madilim. Para akong nililindol pag nabugso yung hangin. O, madilim lang. Nagkakalampagan yung nag-iingay yung trapal, oh. <laughs> Tapos yung bangka natin na parang inuugay, parang inuugay-ugay, wala namang alon. Parang nililindol ako dito mga amigo. Yan oh. Pero ano na yan, baka alas 9 na yan, hanggang alas 9:30 na mga amigo ay. Yung sa weather naman pinakita. Oh, yan, bubugso na naman. Oh, yan. Oh. Madilim, hindi rin naman magkakakita, no? Kahit ilawan ko, dito lang naman sa bangka nakailaw. Tapos kung nakikita niya, hindi lang kasi aninaw dito ay, pero naani-aninag ko naman. Yung mga punong kahoy, nagbabaliktaran yung sanga. Oh. Ayan oh, mga amigo, para lang nagdahilan. Oh, tandap na. May hangin pa ito sa labas. Ayan oh, hindi lang dito, hirap lang talaga makalusot ang hangin sa pakat. Ayan oh, doon sa kabila, oh, nakikita naman doon sa kabila yung ano ng kwan. Buti na lang mga amigo at nitong hating gabi, hindi nag-aanong maulan. Pero grabe kagabi, hindi ko na lang nabibidyo ng kalakasan talaga mga amigo. Yung bangka ko parang nililindol eh. Nayayanig ng hangin. Oh, sobrang dilim lang kaya hindi natin makita. Oh, nagpapandilim pa rin ang paligid oh. Ayan oh. Sa tansya ko mga amigo, ngayon maghapon parang hindi pa kakayanin makalabas. Baka magpabukas pa kami. Makakatulog pa ng isa pang gabi. Yun. At talagang kumpa, malakas pa. Oh. Ang masaklap nito mga amigo, wala pating signal ang kwan. Pati cell site natin walang signal. Yun. Hindi nagana ang cellphone, wala tayong kontak ngayon. O yan oh, mga amigo. Oh, parang uulan pa yata ng todo, may pahabol pa. Hindi basta-basta ang Itong dumaang bagyo si Uwan, sobrang laki ng nasaklaw niya. Na ano, may signal pa tayo, nanonood tayo sa YouTube mga amigo. Halos buong Luzon affected ng bagyo. O, yun. Siguro mga ano, bukas pa makakalabas.